Guys, yan pala yung side sleeve. Yung kulay puti. Diyan pala ako nakapwesto. Yan. Madali lang naman yan. Matagal kaming hindi gumawa niyan ganyan na kapote. Ngayon lang ulit. Minsan tatlo ang pwesto ko. Sleeve, side sleeve, tapos P5 yung sa pantalon. Minsan nga nagiging apat pa. Ayan ang sleeve guys. Ididikit mo lang yan. Tapos ilalagay mo yung sleeve. Madali lang yan gawa namin ngayon kasi magaan yung tela. Pero pag mabigat yung tela, nakakapagod. Yan. Yan naman yung sa pantalon. Yung sa binti ng pantalon. Tawag dyan P5. Kung saan naman ako pinapaupo ng nagbabantay sa amin, doon ako gumagawa. Yan, ganyan lang din. Mahabang molde yan. Ganyan lang. Maaga pa kasi yan eh. Padating pa lang dyan yung mga katrabaho ko. Tinatawanan ako nila lagi pag nagbablog ako. Ako lang kasi guys ang nagbablog dyan sa pabrika. Tinatawanan lang nila ako. Yan naman yung inside sleeve. Yung kakabitan niya ng goma. Ang kukuha dyan sa akin yung nag-i-sleeve. Madali lang din naman yan, magaan siya. Namiss ko nga yan nagawa na yan kasi hindi yan masyadong nakakapagod. Pag magaan yung gawa, hindi masyadong nakakapagod. Katulad niya na nagluluto pa ako ng mga merienda na dinadala ko sa pabrika. Okay lang sa akin na ganyan na gawa. Pero pag yung nakakapagod na gawa, sobra rin ako napapagod kasi nagluluto pa ako ng mga merienda ng mga katrabaho ko. Tapos yung kinakain ng mga anak ko. Ayan na pala guys yung goma. Yung sinabi ko sa inyo na ino-operate ko. Yung lalagyan ng goma. Yan na yun. Madali lang din naman yan guys. Yan yung sinaside sleeve ko. Tapos yan na yung lalagyan ng goma. Sinasarado pa yan yung maliit na molde. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood nyo ng mga vlog ko. Hanggang sa susunod na vlog.